Sa mundo ng online content, kung saan araw-araw ay may bagong viral, may mga sandaling hindi sinasadya pero biglang nagpapakilig at nagpapasaya sa milyon-milyon. At nitong linggo, isang simpleng food trip lang sana ang inupload ni Zeinab Harque, pero dahil kasama niya ang isa sa pinakaminamahal at pinaka-genuine na aktres ng henerasyon, naging instant sensation ito. Ang vlog na pinag-uusapan ng lahat ngayon ay ang nakakatuwa, nakakagaan ng loob, at napaka-natural na bonding nila ni Belle Mariano. Walang glamour, walang mabibigat na props, walang special effects, dalawang babae lang na nagkita, nag-enjoy, at nag-share ng simpleng moment na mas tumagos pa sa puso kaysa sa mga pinapangarap na cinematic scenes. Pagsisimula pa lang ng video, ramdam mo na ang positibong enerhiya. Makikita si Zeinab na naglalakad sa malawak at luntiang paligid ng UP Diliman. Ang hangin ay banayad, ang araw ay tamang-tama, at ang campus ay puno ng estudyanteng may kanya-kanyang kwento. Pero sa gitna ng ordinaryong eksenang ito, may kakaibang excitement si Zeinab, iyong tipong hindi niya maipaliwanag pero nakikita sa kislap ng kanyang mata. At nang bigla nang pumasok si Belle Mariano sa frame, para bang nag-shift ang mundo mula sa casual vlog tungo sa isang eksenang parang binabalikan ng viewers paulit-ulit. Si Belle, simpleng naka-shirt, walang sobrang makeup, at may bitbit na presensyang hindi nakakasawang pagmasdan. Hindi niya kailangang magsalita para maramdaman mong mabait siya. Hindi niya kailangang magpa-cute para ma-appreciate mo siya. Ang natural niyang ganda at pagiging totoo ay sapat na para lumiwanag ang buong eksena. Napatingin si Zeinab sa kanya na may halong paghanga at saya, at unang sandali pa lang, alam mong may chemistry silang dalawa, hindi romantic, hindi pilit, kundi iyong magaan at genuine na connection na bihirang makita. Habang naglalakad sila, nagtawanan, nagbiruan, at hindi mo namamalayan na parang matagal na silang magkaibigan. Parang dalawa lang silang magkapatid na nagpaalam sa bahay, naglakad sa campus, at nagplano ng spontaneous na food trip. At habang maraming celebrities ang medyo uptight o conscious kapag nasa public place, si Belle ay kabaligtaran. Magaan siyang kasama, approachable, at kahit saan siya tumingin, may ngiti siyang parang nagbibigay lakas sa mga tao sa paligid niya. Kaya hindi na nakapagtataka nang sabihin ni Zeinab, habang nakatingin kay Belle, na mahal na mahal siya ng lahat. Hindi dahil sikat siya, kundi dahil mabait siya. Sa mga sandaling iyon, mararamdaman mong may kakaiba sa araw na iyon. Hindi lang ito collab. Hindi lang ito vlog. Parang may buo silang kwento na hindi nila pinaplano, pero sila mismo ang nagiging bida, hindi dahil gusto nila, kundi dahil ganoon talaga ang dating nila kapag magkasama. Sumapit ang oras ng tunay na mission, ang food trip. At hindi kahit anong food trip. Hindi in fancy restaurants, hindi sa mga lugar na may aircon at glittering lights. Pinili nila ang puso ng street food culture, UP Diliman.
Sa mga stalls na makailang dekada ng pinipilahan ng estudyante, mga pamilya, at kahit sino mang naghahanap ng mura pero masarap na pagkain. At ang mas nakakatuwa, si Belle mismo ang nag-request nito. Hindi niya gustong magmukhang key artista mode. Gusto niya iyong simpleng kain, simpleng lakad, simpleng bonding. "Ako po talaga nag-request dito. I love street food," sabi niya habang nakangiting parang batang masaya na natupad ang hiling. Habang nakapila sila, mas lumalim ang mga kwentuhan tungkol sa pagkain. Doon nalaman ng viewers na paborito pala ni Belle ang Betamax, iyong grilled pigs or chicken blood na paborito ng maraming Pinoy. At doon halos mapatili si Zeinab dahil hindi niya in-expect ang sagot. "Ako, kinakain ko lahat," sabi ni Zeinab habang nagtatawanan sila. At natawa rin sila nang sabihin ni Belle na hindi niya kaya ang chicken heads, pero game siya sa chicken feet. Simpleng usapan lang ito, pero ang gaan pakinggan. Parang usapan ng dalawang ordinaryong babaeng nagkukwentuhan sa kanto habang naghihintay ng order. At nang makarating sila sa isa sa pinakakilalang spot sa street food scene, Mang Larry's, biglang nag-iba ang atmosphere. Hindi glamour, hindi showbiz. Amoy usok, amoy inihaw, at amoy sabay-sabay na kagutuman ang bumalot sa kanila. Nakakatawang isipin, pero habang dumadami ang usok sa ihawan, mas lalo silang naging comfortable. At dito sinabi ni Belle na parang excited na excited na ito talaga ang una at pinakagusto niyang puntahan. Hindi dahil trending, kundi dahil mahal niya talaga ang street food mula noon pa. Habang naghihintay sila ng order, bigla namang naglabas si Zeinab ng maliit na makeup compact. Napatingin si Belle, medyo curious, kaya sinabi ni Zeinab na, "Guys, gamit ko ang Tali." Tali, ang bagong makeup line ni Belle. At hindi ito scripted promo. Totoo ang moment. Totoo ang paghanga ni Zeinab. Totoo ang tuwa ni Belle nang malaman niyang dala pa pala ni Zeinab ang product para sa retouch. Makikita sa mukha ni Belle ang genuine shock at kilig, na para bang hindi siya sanay na may taong ganito ka-supportive sa isang simpleng bagay na mahalaga sa kanya. At pagkatapos noon, nagsimula na ang kainang hindi lang tungkol sa pagkain, kundi tungkol sa tunay na bonding. Habang kumakain sila ng isaw, betamax, at iba pang street food, nagkwentuhan sila tungkol sa simpleng buhay, sa pagkataong dapat grounded kahit nasa spotlight, at sa pagiging mapagpakumbaba kahit milyon-milyon ang sumusuporta sa'yo. Hindi mo mararamdaman na may camera. Hindi mo mararamdaman na may malaking audience. Para silang dalawang taong nagkukwentuhan sa gitna ng gabi habang naghahati ng fishball sa kariton. Sa mga sandaling iyon, maraming viewers ang nagsabi na para silang nanonood ng dalawang taong matagal nang magkakilala. Walang awkwardness, walang arte, walang sapawan. Natural. Organic.
Effortless. At iyon ang dahilan kung bakit naging viral agad ang vlog, hindi dahil sikat sila, kundi dahil sobrang totoo nilang dalawa. Hindi mo na kailangan ng script kapag ang chemistry ay hindi pinipilit. Hindi mo kailangan ng special effects kapag ang connection ay natural. Sa huli, hindi lang food trip ang nangyari. Hindi lang bonding. Hindi lang casual na collab. May mensaheng mas malalim na ang totoong koneksyon ay nararamdaman, hindi pinaplano. Na ang pinakamagandang content ay iyong natural, masaya at totoo. At ang tandem ni Zeinab at Belle? Isa ito sa mga pairing na hindi mo inaasahang magiging espesyal, pero nag-iwan ng marka sa internet. Minsan, ang pinakamagandang kwento ay nangyayari sa mga lugar na hindi mo inaasahan, sa tabi ng isawan, sa ilalim ng mga puno, sa gitna ng tawanan, at sa presensya ng mga taong may dalang liwanag. Kaya't sa pagtatapos ng vlog, ramdam mong may nabuo, hindi love team, hindi hype, kundi respeto at genuine na pag-unawa sa isa't isa. Isang simpleng araw na naging viral. Isang simpleng lakad na naging kwentong pinag-uusapan hanggang ngayon. At para sa mga fans, panibagong memorya na kahit gaano kasimple, ay punong-puno ng puso. At tulad ng lagi naming sinasabi dito sa Pinoy Hugot TV, bawat kwento ay mailalim, bawat tagpo ay may damdamin, at bawat pangyayari, kahit gaano ka-normal, ay maaaring maging espesyal kapag tiningnan mo ng mas malalim. Kung gusto mo pa ng mga istoryang magaan pero tumatama, makinig lang, manood lang, at samahan kami sa mga susunod pang kwentong hihipo sa puso.